Kung dati-rati balot na balot ng jacket ang estudyanteng si Shane papasok sa paaralan, ngayon naka-t-shirt na lang ito. Anya, napansin nito ang pag-init ng panahon ngayong pagpasok pa lang ng buwan ng Marso. Kahit kasi sa City of Pines, ramdam na rin ang mainit at maalinsangang panahon.
Kahit sa gabi, hindi na siya kasing lamig nung kagaya nung last month, nung other months po. Hindi naman siya ganun kainit na kagaya sa baba talaga. So medyo okay pa yung panahon dito, unlike dun sa baba.
Kaya si Jelaika, mula sa pagdadala ng jacket, laging payong naman ngayon ang binibitbit.
Not usual naman na pinagpapawisan ka kapag kwan, nakatambay ka lang. Pero ngayon po pinagpapawisan na.
Kahapon March 6, umabot lang sa 18.6 degrees Celsius ang pinakamababang temperatura sa lungsod habang pumalo naman sa 27.4 degrees Celsius ang pinakamataas na temperatura. Malayong malayo yan sa 11.8 degrees Celsius na naitalang pinakamababang temperatura sa lungsod noong ika-28 ng Enero ngayong 2025. Ayon sa PAGASA, senyales na ito na malapit nang ideklara ang pagpasok ng tag-init.
Usually po pag mga ganitong months, ito na po din yung indication na pahina na po and then pawala na rin po si hanging amihan.
Kaya naman asahan muli ang mas mainit pang panahon sa bansa. Sa Baguio City, inaasahang maglalaro sa 27 hanggang 30 degrees Celsius ang pinakamainit na temperatura ngayong tag-init. Pero posibleng pumalo pa sa 31 hanggang 32 degrees Celsius ang damang init o heat index.
Ito po yung temperature po na nararamdaman ng ating katawan. And alam naman po natin yung katawan po ng tao is nag-absorb po ng init. So more likely po plus 1 or 2 degrees po siya yung heat index po natin. So safe to say po siguro mga 31 to 32 degrees Celsius po yung possible na maano po natin. Possible lang po na ma-reach po na heat index po natin.
Kung susumahin, nasa caution level lamang ito kumpara sa 45 degrees Celsius na heat index na naitala sa Tuguegarao, Cagayan noong March 2 at sa Dagupan City kahapon, March 6. Maliban sa mainit na panahon, isa pa sa mga pinangangambahan ng mga residente dito sa Baguio City ang biglaang pagbaba o pagtaas ng temperatura lalo na tuwing hapon o madaling araw at maaari itong magdulot ng mga sakit. Kaya naman ang ilang mga residente mayroong kanya-kanyang diskarte para mapalakas ang kanilang resistensya. Dahil dito, nagsimula ng magkasipon si Shane.
This week lang po. <laughs> Actually, wala po ginagawa ngayon. Hinahayaan ko na lang po na mag-adjust ulit yung katawan ko sa panahon.
Ang 67 anyos namang si Tatay Bonnie laging nag-eehersisyo para mapalakas ang resistensya.
Iniikot lang ako rito every day dito sa convention center.
Ah, iniikot niyo lang?
Yeah, siguro mga 3,000 steps ang ano ko every day na target ko.
Pero sa kabila nito, asahan pa rin daw ang paminsan-minsang buhos ng ulan na dala ng easterlies. Inaasahang idedeklara ang pagpasok ng tag-init sa kalagitnaan ng Marso. Charles Nicolimon, RNG News.
Po ang minimum natin, ang minimum na po namin na.